Hello guys, kamusta? Welcome back to my channel. So ngayong video na to is mag-unbox lang tayo ng isang gamit. Ito. Importante ito sa ating mga nagra-rides eh, mga rider. Ito ay isang intercom. So bakit nga ba ako muna umorder ng ganito? Ba't ako bumili? Kasi tawag dito, yung una nung mga panahon na hindi pa uso yung mga intercom, ang una kong ginagamit is yung mga headset lang. Kaso ilang beses ako nasiraan ng headset kasi pag siyempre, pagbaba mo ng motor, na minsan napuhugot yung headset, napuputol. Nangyari na rin na naputulan ako mismo ng ano, nasira mismo yung port mismo ng ano, nung headphone sa cellphone mismo nasira. Yun. Hindi ko na siya napaayos. Tapos dumating ako sa time na bumili naman ako ng yung mga Bluetooth headset. Ito. AirPods siya kunyari, AirPods. Pero kita mo Lenovo. Ang halaga lang nito is nasa 100 plus something lang to. Lenovo. Kaso nga lang, ang buhay niya, pag ginamit mo siya ng walang patayan, siguro 1.5 hours lang. Tapos na kaagad. Lobat na. Kaya ang ginagawa ko, pag nagbabiyahe ako, pa isa-isa lang. Pag lobat ng isa, yung isa naman. Tapos, ito yung binili ko ng ano, Bluetooth. Ito talaga Bluetooth headset lang talaga to. Wala tong intercom. Itong binili ko ngayon, meron daw to sabi. So ito, nasira na ito, hindi to. Hindi ko alam kung itong port na to mismo yung nasira o yung mismong sa headset. Yan. Kung yan. Ang ano na kasi nito, ang connection nilang dalawa is ano eh, micro USB. So, ang ganda pa naman ng tunog nito, okay naman siya. Wala man ako naging problema doon. Kaso wala, nasira. So ngayon nag-decide ako, pero ito isang piraso lang. Testing lang muna. Kung talaga bang gumagana. Ang tagal nito bago dumating. Galing siya ng Japan. Japan, China. Ang tagal bago dumating. So, ito na. Bago lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiring ang notification bell para nang sa gayon ay updated kayo sa aking mga susunod na videos. So, bago natin simulan itong video na to, intro muna tayo. So, yun o, ilalagay ko na lang to sa yung description niya sa ano, sa video, sa link. Ito, okay. Galing pa to ng China.
Ang nakalagay lang dito sa ano, sa tawag dito, ang halaga niya doon is 636 kaso binili ko siya noong February 1. Ngayon lang siya dumating. Kaso may mga voucher, syempre shipping fee, naging 536 na lang siya something eh. Pero ang nakalagay sa kanya doon, pag nag-type ka ng Bluetooth helmet intercom, wala talaga yung pangalan niya. So ba't ko ba ito gagawin muna ng ano, ng unboxing? Kasi bago ko siya bilhin, naghahanap ako dun sa YouTube ng ano, ng unboxing nito, ng brand na to. Pero wala akong makita. Wala akong makita. Pero dun sa Lazada, may nag-unbox nito. Siya mismo, ito mismo yon. Kaso nga lang, tawag dito, hindi naman niya tinest. Hindi niya in-unbox. Ito, palagay oh, C50 dual intercom. So, sana nga. So, pero isa pa lang ang binili ko. Titesting ko lang muna to. So, ito, GOOC. Pero pag tinype mo siya sa YouTube, hindi lumalabas yung GOOC C50, hindi lumalabas. Pero may isang channel doon na nagpo-post nito. Pero segundo lang, walang ano, wala ring testing. So kaya gumagawa ako ngayon ng video. So hindi natin papatagalin. Nakalagay volume down, power on, charging port. Okay, C50, yun lang pala. So C50, yun lang yung pangalan niya. So tingnan na natin. Yan. Ang laman ng kahon ay, uy, ang ganda. So, yung ganda oh. Mukha naman siya matibay. So, sabi dito, ito muna yung ating intercom mismo. Ano pa yung nilalaman? Ito. Yung speaker niya at yung mic. So, ang galing nitong in-orderan ko na to eh. Nakalagay doon, may kasama na siyang soft mic. Ito. Ito yung na-advise na dun sa mga gumagamit ng full face. Soft mic. And then yung hard mic para dun sa mga naka half face. Siyempre, pag half face kasi salamin na kaagad yun, di ba? Walang paglalagyan. So, mukhang maganda naman yung build niya. Tingnan natin kung ano pa yung nilalaman nitong ano. Nilalaman ng box. So, ito.
Yon, yung charging cable niya, Type-C na, okay. User manual na wala nagbabasa, sabi nga nila. Pero ako babasahin ko to syempre, para sure lang. So, saan kaya English nito? Ang haba ng manual, oh. Ang laki. <laughs> So, mamaya, ikakabit ko to, papakita ko sa inyo. Tapos, testing ko na rin. Okay. User manual. Yo, adhesive. So, yung kaya meron kasama nito para siguro din sa mga helmet na hindi naka-ready yung intercom. Hindi intercom ready yung mga cellphone, mga helmet nila. So, ito lang, no? Clip on lang. Kasi yung ibang napapanood ko sa YouTube, sa Lazada, yon is meron silang stick on, yung ididikit mo siya. Ah, ito pala. Ito yung stick on. Ang pangit lang nito, syempre kung may extra ang helmet, kung magpapalit ka ng helmet, tapos kung wala ka nito, ililipat mo siya sa isang helmet mo. Paano to, di ba? Okay siya. So ito yung mga ano niya, 3M. Okay. Madami siya. So ngayon, tetesting ko lang muna kung paano ba ito. Ito USB na rin. Sabi sa manual, dito yung charging port niya. Ito yung charging port. Dito sa baba, dito yung nilalagay yung ano, yung mismong yan. So, yan. May charge kaya. Tingnan natin. Hold down. Ang bilis ah. Ayun na. Nag-ano na siya agad ng pairing. So, titingnan natin.
So ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ito mukhang ganda. Testing tayo ulit, testing. Hindi ma-record yung audio sa ano, sa third party app na dinownload ko. Hindi ko alam bakit. Kasi na nung pinanood ko yung sa may ano, intercom. May lumalabas, share mode up. Ano yun? So ngayon titignan ko ngayon. Kasi kung magagamit ko lang siya as recorder, as pang-volume, pang call, hindi ako magiging masaya. Gusto ko ma-record ko rin yung ano niya, yung audio niya. Kasi yun ang isa sa mga purpose eh. Ba't ko siya binili eh? Para dun eh. Kung di ko siya mare-record, di parang wala lang din. So ito lang din, mabilis lang din. Ganun lang katulad kanina. Alam sa mabilis, umambon ngayon dito. Sana malinis yung audio. Yun lang naman. Sana malinis yung audio. Kung malinis to di ayos yun na, isang yun ah. So siguro babalik na tayo. Dito lang, pwede na to. Si umambon eh, baka lumakas. So mabilis lang. Lumalakas yung ano, yung ambon eh. So ulit no, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Kasi balak, gusto ko kasi talaga maging motovlogger eh. <laughs> Kaya ito testing natin, testing itong ating C50 Intercom. So ayun. Sana okay yung audio, ilalapat ko sa camera, yung video ng camera. Sorry, excuse me po.